Oh. Na paano yan, Paps? <laughs> Nahulog. <laughs> Ba't hinulog mo naman, Paps?
Pop up doon!
Yes, so good morning mga ka-idol natin dyan.
Aasahan si RM.
Good morning, good morning. So what's up mga ka-idol?
Iiwanan, matapat, mapagkalinga sa
Tara, let's go mga ka-idol.
isang kaibigan lagi mong kasama. RMTV, isigaw ang pangalan. Masbateñong vlogger, tunay na kaibigan.
So papunta kaming Maligaya mga ka-idol.
Kabutihan niya, mapapahanga ka. Ang bawat tulong galing sa puso't saya.
Tatang, madali ka tang. Sige, thank you. Thank you. Nagmamadali yung tricycle mga ka-idol. Liliko lang din naman yun. Alright, so good morning, mega mega shout out po. Oh, lo, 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 lo. <laughs> Iyon. Sa Maligaya lang tayo mga ka-idol.
Ganda na ng loob tapos na.
Ha? Ah, yung barko?
Tapos na yung doktor.
Hospital yan.
Kita. Mahal ko ba?
So, ayan. Dito tayo dadaan mga ka-idol kasi Maligaya lang tayo eh. Good morning, good morning. Mega mega shout out po sa lahat mga ka-idol. Dito, di ba?
Oh,
Alright, Maligaya. Saan? Alanganin palagi yung... Saan? Alright, so good morning. Maganda na dito, oh, bagong gawa, oh. Ha? Ita?
Good morning mga ka-idol. Alright, so mga ka-idol, so let's go na tayo. So may dinaanan lang kami. Let's go. So may dinaanan lang kasi kami dito sa Maligaya. So gagasolina muna ako mga ka-idol. So ito dito yung Maligaya. Sa ano to? Marquee Mall, banda. Alright. Alright. Aray ko. Alright, sa pagas 100 premium. Premium 100. Alright, so pagas muna tayo mga ka-idol. Tapos papunta tayo ng San Nicolas, Angeles. Ha? Oh, ano? Stand daw eh. Ano na yung stand namin eh. Let's go tayo mga ka-lodi natin. Ayan, so papunta tayo ng San Nicolas mga ka-idol. So sa Pandan pa rin tayo dadaan mga ka-idolo. Nandito kami ngayon sa ano, Marquee. Yan, dito kami dumaan. Dito kami dumaan sa Rotonda Marquee. Tapos papasok kami pa Pandan. Alright. Mega mega shout out sa mahagip ng ating camera mga kalodi. Let's go. So ito yung ano, tawag dito, tulay ng Marquee Mall, Pulong Maragol, Lugtungan ng Barangay Pandan. Mga kalodi natin.
Ha? Yung? Ha? Hangin? Baka nasa sapatos mo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ang ganda, oh. Alright. So ito na dito yung Barangay Pandan, crossing City Center and Tabon. Andyan yung Landmark, Jollibee, saka Chowking. Let's go, man! Ay, nako, e-bike. Alright. Dire-diretso lang tayo, mga ka-idol. Sige, tira. Baka tirahin ng iba yan. Medyo may traffic lang konti. Konti lang naman, mga ka-idol. Naman, mga ka-idol. Ay, nako, inunahan tayo ng jeep. Basta jeep talaga, singit. Alright. Hi, ma'am.
Alright, traffic nga. Ay, may nakaparking. Oh, ganda oh, school service na nakasit up mga ka-idol. Nakasit up yung school service. Alright. Oh. Napano yan, Paps? <laughs> Nahulog. <laughs> Ba't hinulog mo naman, Paps? Sige, tawid, tawid. Sige. Bira. Baka birahin pa ng iba yan. Medyo traffic ng konti pero kaya naman mga ka-idol. Kaya naman. Alright. Kayang-kaya naman natin yung traffic mga ka-idol. Relax lang. Huwag kang magmamadali. Iyan oh. Alright. Hiwalay na tayo sa kanila mga ka-idol. Maghiwalay tayo sa kanila. Dito tayo, gitna. Ay nako, mag-helmet naman kayo. Kawawa naman itong mga estudyante na to.
So, umuusok yung ano natin ah. Tawag dito, tumutulo yung langis dun sa pinaglagyan ko ng tornilyo doon sa Araro. Kalimutan ko lagyan ng tawag dito, gasket, sealant. So ito yung rotonda mga ka-idol, no? Let's go. Alright. Yan ang sinasabi ko. Pag bumira si Idol, swak na swak talaga. Swak na swak si Idol. Let's go, let's go, men. Ay, lubak. Lubak. Ha? <laughs> Sexy. Punit yung puwit. Yan mga ka-idol, ingat kayo dyan sa mga ganyan, no? Delikado yan. Alright. Let's go, men. Let's go, men. Tahi-tahi lang tayo mga ka-idol. Mga ka-idol. Nasa Angeles na kami ngayon mga ka-idol, Santo Rosario. Angeles, Santo Rosario. Alright, let's go, Paps. Traffic ng konti mga ka-idol. Okay lang yan, kahit traffic. So dito na tayo dadaan yan mga ka-idol natin.
Let's go! Hablot ng hablot lang mga ka-idol. Alright, no, nasa Angeles na kami mga ka-idol, San Nicolas. Medyo matraffic nga lang konti. Hoy! Hello! <laughs> Huwag kang magalit, naka-rider ka lang eh. <laughs> Alright, let's go! San Nicolas mga ka-idol. Alright, so andito kami ngayon sa Nicolas mga ka-idol. So, hinatid ko muna si Inday Badiday. Wait na ako.
Ay, wala akong payong. Wala akong dala.
Oh, shout out. Hey. <laughs>
Pop up doon!